SHARON cuneta, isiniwalat ang naging anak nila ni Robin Padilla. Isang matinding revelasyon ang ibinahagi ni Sharon Cuneta kamakailan nang isiwalat niya sa publiko na nagkaroon sila ng anak ng aktor na si Robin Padilla. Sa isang panayam, emosyonal na inamin ng megastar na matagal na niyang itinago ang katotohanang ito para maprotektahan ang anak at ang kani-kanilang pamilya. Ayon kay Sharon, hindi naging madali ang desisyon niyang magsalita, ngunit panahon na raw para malaman ng publiko ang totoo. Ani niya, ang kanilang anak ay lumaki sa ibang bansa at malayo sa mata ng showbiz. Ipinahayag din ni Sharon na may komunikasyon naman sila ni Robin tungkol sa kanilang anak. Bagamat ikinagulat ng marami, positibo ang pagtanggap ng ilan sa revelasyon ng aktres. Si Robin naman ay nagpahiwatig ng suporta at pagmamahal sa anak nilang hindi niya nakasama sa paglaki. Hindi pa pinapangalanan ng dalawa ang kanilang anak para sa privacy nito. Hiniling ng megastar sa publiko na bigyang galang ang desisyon nilang protektahan ang katauhan ng bata.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.